Diba? Ganyan siya kaganda. Magpa 5 years na pala itong mga kasprakatak. Itong bangka na to. Matagal na din pala. Nakikiusap lang ko sa inyo na huwag kayo mag-skip ng ads para mapatakbo natin tong bangka na to. Simpleng suporta lang mga kasprakatak para sa <laughs> paglingaw-lingaw na to ng bangka, okay? Yo mga kasprakoy. Check muna natin. Check, check, check muna natin ang ating isda. Wala pong napakaon siguro. No, tao mga kaspraki oh. Pag may tao lumapit dito sa aquarium, talagang nag-ano sila oh. Lalapit talaga sila oh mga kaspraki. Pag ano natin ang pagkain. Oh. Hala, gigutom na kay sila. Gutom na kay sila mga kasprakatak. Kaunon din eh. Okay. Oh. Ciao man. Kangad oh, kangad yun. Tuura. Okay. Enough na siguro na. Okay. Kay malabayan po sila kabusog. <clears throat> Yung mga kaspraki, magandang umaga. Kumusta kayong lahat dyan? Oo, maning kuan sa itong motor, mga kasprakatak. Authorization yan, no? Para sa plaka ng aking motor. Okay. <clears throat> Wala pa mong guni kuan. Wala pa hindi pa dumating yung original na plaka niya mga kasprakatak. Yung galing talaga sa LTO ba. Kaya pinagawan muna natin ng authorization na gumamit tayo ng temporary plate <clears throat> number. Right. Oy, ito na yung alaga natin <clears throat> mga kasprakatak. Palutaw na po natin ni siya karon. Okay. Yan na dapat ha, kadyot lang. O kaniyang kuan diri pintal. Siguro pag pintura ni ito mga kasprakatak. Pag pintura, may bakas dito oh. Naapilan ba?
Sinawon tanig balik ha. Pa lutawon na sad nato ni ron mga kaspraki. Pero bago yan, tatanggalan muna natin yan ng makina. Asa ta magkuan? Asa ta mag Dari siguro ta kay hayag. <clears throat> Asa ka? Asa? Asa ka? Asa ka? Asa? Yun, gialsa na ni Marco. Okay. So, tara. Yan mga kaspraki. Uban ka ma? Wala, ako lang ito, palutaw balik. Butangan ako og makina. So, itong mga kamaruti niya mga kasprakatak ay gawa lang sa plywood. Tingnan nyo yung mga bintana niya. Hindi siya masyadong na ano ni Boss Nanoy kasi kulang siya sa tools. Wala siyang masyadong gamit na maganda. Gi ano ra niya, gigamitan na niya og tigib ba. Kaya hindi masyadong ano. Pero kung meron tayong ano to, hand tools na hindi man siya hand tools, electric yapon to. Pero na yung mga liha ba. Pero sige lang mga kasprakatak, baka makapag-provide or makabili ako. Ayusin natin to ng masyado para maganda naman siya tingnan paglutang. Okay, so tanggalin muna natin tong kamaruti. Double deck siya oh, double deck siya mga kaspraki. Meron dito sa ilalim. Ayan. Ito. Eh ito mga kaspraki, mga bakas, kung nakita ninyo may mga bakas dito. Ayan. Barandilyas yan. Barandilyas natanggal mga kasprakatak kasi itong no, alam nyo naman no, nakita nyo naman siguro to doon sa Madi Resto Bar. Ito yung di-display ni siya dito. Padugang sa attraction ba sa mga customers. Manang gi-display ni dito. Manang tingnan niyo mga kasprakatak. Nalagyan ko ng butas dito kay dari man ang gibutangan na to og kanang hukot, huktanan para mabitay siya. Para mabitay siya mga kasprakatak. Lilingunin pero di babalikan. Wala lo yung cutter dire. Ay, klaro meron.
So punta tayo dito sa engine room mga kasprakatak. Okay. I-check natin yung engine niya. Ayaw. Kung nakita niyo sa ilalim, medyo madumi pa siya mga kasprakatak, no? Natatanggal naman siguro to para makapaglagay tayo ng maayos ng engine. Papalitan natin to mga kaspraki, oh. Ayan, kita nyo naman, natanggal na, oh. Di na ba matanggal eh. Ay, alin, aning, gamay dito ito. Mangita sa og alin. Alin, nagagmay. Where na you? Ay, tara, dire. Baka na dire. Alin. Hindi siya matuyok na. Niungot yun niya ang kuan mga kasprakatak ko, iyang motor. Pinakagamay nga alin. Sobrang laki nito. Pinakagamay. Kini siguro mga pangag niya ra ning alina ni. Sa iyang join mga kasprakatak. Okay. Oh, hala. Gahi na gid siya. Di na siya mada. So yan mga kasprakatak ko, meron siyang ito. Ito yung ESC niya. Parang sira na talaga to lahat mga kasprakatak. Kailangan natin itong tanggalin at palitan. Tapos yung battery niya ay nawala na din dito. Wala na po dire. Then ito sa servo. Ayan mga kasprakatak. Ito yung mga gamit niya dito sa bangka na to. Yan siyang tanggalon kay ato na yung ilisan. Waterproof EEC LiPo 60 amperes.
So ito yung ano mga kaspraki. Ito yung tumatanggap ng signal galing kay ano, adaraday kani sa remote. Galing sa remote mga kaspraki. Ito, may remote kasi ito. Then dito tumatanggap ng signal, no? Tapos i-relay niya dito sa may ESC. Then dito sa motor. May motor mga kasprakatak. Ang problema kani karon ipatapot ra ba lagay ning boss na ano ilagay? Ayun, ipatapot ra gyud niya. Mao ni siya sa servo sad. Ungot sad ni. Motor mo po ni mga kasprakatak. So ito yung sa timon niya. Mayroon din siyang wire. Saksak ni siya diri sa kani receiver. Mo ni receiver sa ato ang remote. Yan receiver. Diri siya isaksak. Kuyog ni siya atong ani ESC. Ni. Kay mao man siya nagdala sa control sa motor nato. Then ang motor ani gabaliskog na ra ba ni. Kaning ining ihang ko ano mga kasprakatak shafting at saka propeller okay pa man eh. Pati yung joint, no? Okay pa mga kaspraki. Ang problema lang kay di na ko matanggal. Di siya matanggal, di siya matanggal. Maglisod tagtanggal. Ungot kayong makina mga kasprakatak yun. Tara, tuyok no. Asa tong kuha na to? Katong ay, lantawa ko na dito Marke. Agkuan ba? Kuha daw ag spray bitaw sa taya. Nada na sa kanya sa kuan baba og butang. Ah, sana mapaandar ko tong mga kasprakatak. No, tinanggal ko na yung dati niyang engine. Yan. Ayan oh, ito yung oy. Napalos ra. Uy, klaro. <laughs> Nabali na gini. Ah, naputi gyud oh. Ah, magpalit. Mag-ilis gid ay tani mga kaspraki. Join niya. Hello.
Wala. Oh, natanggal na noon. Ito yung kan mga kasprakatak. Ito yung kanyang propeller oh. Niungot jud siya, oh. Gahi na kay ang tigas na mga kaspraki. Kasi naman matagal na to, sobrang tagal na. Hindi na maano mga kasprakatak. Ilang taon na kaya to dito. Napadaga naman na siya, saglit lang gyud kay nagloko mo putong kuan. Katuyahang remote. Gahi ni jud kayo, gamitan na gana ko og kuan. Pag kamayin natin, sobrang tigas mga kasprakatak ko. Ungot na diri sa sulod. So kani okay pa man ni siya. Kani iyang join, iyang ihi. So mag-order tayo nito mga kasprakatak. Kaning okay ra ni ihi niya. Shafting. Ang palito na to is kaniniya lang. Kini kaning servo, receiver, katong remote niya mismo, at saka ito EEC. Yan. So may nabibili naman ito sa ano Shopee. Pero kailangan ko pang mag-ipon mga kasprakatak. <laughs> Wala na tayong budget. Pero sige lang, magagawa natin ito ng paraan mga kaspraki, para mapatakbo natin ulit itong bangka na to. Patakbuhin natin ulit ito mga kaspraki. Alright. So itong kuan, ayan, propeller niya mga kasprakatak. Wala po siguro nungot sa sulod. Kasi maraming grasa. So madaog rin niya ni. Humok raman siya. Humok ra sa tuyoko no. Pero iyang kapay. Alam taon na mga kasprakatak kung makuan pa ba ni, madala pa ba ni. Asa tong kuan? Tons. Ag pag kahi na ba kayo ay. Humukan. Eh. Parang humok ba? Okay, good. Ooh, natanggal natin. Katuloy katapat ay. Yan, natanggal natin yung ano mga kasprakatak. Yahang Join. Kana ra pag kuan. Unam di si daang join po dong. Unta. Butang. Oh, pudpud na gyud mga kaspakatak oh. Luya uy. Grabe no ka. Kahit mga maliliit na makina mga kaspakatak, ginagawan pa rin ng ano, mga joint na ano, mechanism ba. Kahit maliit na to, maliit na. Pero nilalagyan pa rin mga kaspakatak. Ayan. So, ito mga kaspaki, mag-comment kayo kung anong pwede natin gawin dito, no. Mag-suggest lang kayo dyan. Ako nang bahala mag-usob ani. Lilinisin ko to sa ilalim. Ayan. Itong ano mga kaspakatak, itong bangka na to, gawa lang sa kahoy, mga plywood. Ayan, pinagtagpi-tagpi lang ni Boss Nanoy. Ito, nilagyan pa niya ng lalagyan ng makina dito sa loob. Ayan, pero gamay ra man kay makina, yun nira. Pero mga kaspakatak, nung pinatakbo namin ito dati, na ano naman siya, mabilis naman siya, malakas naman siyang umatak. Ang problema lang is saglit lang kami nakapag ano dun, nakapag-testing. Hanapin ko yung video, basta may video ako noon mga kaspakatak. Nasa Facebook ko yata na ano, na save yun. Hanapin ko. I-download ko yun mga kaspaki para matingnan nyo mga kaspakatak kung ano yung ano nun. Buhay pa si ano pa. Ah, naalala ko pinatakbo namin to. Buhay pa si Papa nun. So mga ilang taon na nawala si Papa. 4 years. 4 years? So magpa 5 years na pala itong mga kaspakatak. Itong bangka na to. Matagal na din pala. Oh. 5 years na. Kay nahinumdum ko na pa mas Papa ato ga-testing mi dana oh, punong. Oh, di ba? So dugay-dugay na gid no. Muni karon ang among akong palitonan. So check natin mga kaspaki ang mga palitonan nato. Kani servo. Ito servo para sa timon mga kaspakatak. Para muliko-liko po siya. Ayan, wala na gyud. Wala na umoy, gahi na gyud kayo. Sobrang gahi na kayo gyud. Di na madaog. So dili na siya madalag repair. Junk na ni. Ito kinalawang na din. Kailangan na din palitan, di na nato ni gamiton baka masira pa. Magbili tayo nito. Bili tayo ng brushless motor mga kaspakatak, waterproof pa yan, no? So ito yung kailangan natin bilhin, may label naman dito, 4300 kV. Kasi malakas din to eh, malakas to, humatak talaga nung nasubukan natin. So ito yung may label naman dito mga kaspakatak. Ito yung bibilhin natin.
Di ba meron ding mga engine na ano mga kasprakatak, yung di gasolina, maliliit lang. Maliliit na ano ba, di gasolina. Pero parang mahal yata yun. Kanilang kay murag makaya-kaya ra. So magtigom pa ta gamay kay medyo apiki pang budget. Pero sige lang, baka magawa natin ng paraan mga kasprakatak para mapatakbo natin tong bangka na to. Okay, sa ngayon mga kasprakatak, pakita ko sa inyo yung lutang nito. No, tatanggalin natin tong bangka na to, pero ipalutang natin sa tubig, dun sa tubig. Pakita ko sa inyo mga kasprakatak yung lutang niya, kung gaano siya kaganda. Dali sa niya. Ang mga samarki. So, yun mga kasprakatak, sa mga hindi nakakaalam, sukatin muna natin itong mini bangka na to, kung gaano siya kahaba, gaano kalapad, at gaano ka taas yung tindig niya mga kaspraki. Okay. Ito, meron tayong sukatan dito mga kasprakoy. So ayan, sukatin natin siya. Di simula dito. Ay, dari ka Marco. Ayan. So meron siyang haba na 53 inches mga kasprakatak. Yan, 53 inches yung haba niya. Oh, 53 inches. Mula dito sa dulong hanggang dito sa may ulin. At ang lapad niya mga kasprakoy ay 14 inches. Ayan. 14. So, lagpas isang feet, no? At yung tindig niya mga kasprakoy, ang habog. Pero ang kuan na ni, ang tukdanan na ni habog kanila mo sa salog. Sa salog ra sa taman dapat na mga kasprakoy. Labot ni sobre yan eh. Nasa 6 inches mga kaspraki. Giapil na nako ang sobre. Pero pag dito ra sa salog, mga uno mo siguro ni. Ayan, mga uno. So 5 lang ni siya. 5 inches lang. Hanggang dito lang oh. Sobre man eh. Okay, daydayan. Mo na siya gitawag og daydayan diri sa kilid. So, ayan, mo na siya mga kasprakatak. May yung kamarote. Oh, tingnan nyo yung kamarote niya. At syempre, para makita nyo mga kasprakatak, testing natin palutang to. Kung gaano kaganda yung lutang niya sa tubig. Okay. Lutang natin to. Tara, let's go. Ayan na palutaw mga kasprakatak. Kung unsay resulta niya sa iyang lutaw sa tubig.
Dili palutaw kay namtay tubig diri. Oh. Hello. Yan, tingnan nyo mga kasprakatak. Yung tindig niya ato sa itarong niyang kamarote. Butang na to siyang pwesto gyud. O, di ba? So lutang na lutang talaga mga kasprakatak. Ubos, lutaw sa ubos na. Oh. Di ba? Ganyan siya kaganda. So ayan yung ano natin mga kasprakatak, lansa. Kuhang-kuha talaga yung tindig ni Dumsidus mga kasprakatak. Di ba kung gaano siya ka lupit. Gaano kalupit yung lutang niya. Tingnan niyo. Oh. Napaka suabe mga kasprakatak. Sa pintura, napakaganda yung pintura. Medyo ano lang siya kay medyo matagal naman to. Matagal-tagal na rin kasi to. Kaya ayun, no? So hawa daw na Marke kay atong i-montage para di ka makuha. Palayo. Montage na to. Okay, montage.
Tapped in, tapped in. Keep the credit, I'ma get it on the back end. Kick rocks, cutting corners, trying to cash in. We still outside, high as gas is. Watch them force you to EV. Try to cut me out, but you need me. My value never shows up in the box score. A plus minus they never could have accounted for. No referee could save you. We just scout and report. And even then, you don't stand a chance.
Better you move out my way. Love what I do what I want. I promise you we're not the same.
Super ganda talaga mga kasprakatak ng lutang. Di ba? Galing, no? Napakagaling gumawa ng boss Nanoy mga kaspraki. Oh, yung lutang, flat na flat talaga yung ibabaw, pantay. Sobrang pantay, no? Ayan yung kamarote niya. So, kulang na lang ito mga kaspraki is engine, makapaglaro na tayo dito. Dito patakbuhin natin yan dito mga kasprakatak. Kung meron na tayong makabili na tayo ng makina, bagong makina dito.
Oh. I-kuan nga ni Marke, ihandos gikan dito paingon diri nako. Na. Na tulid lang. Kaya itong latahon ay ang kaswabe. Hawa dayon ha. Ye. Hinayra. Kita mo ka. <laughs> Dari si dato dai ko dapit. Atro.
Dito ko pabor na lang kuan.
Di ana ra. Dito ba atras ba dito? Yari kay patunong gyud diri. Na, sige. Hawa dayon. Lumliko mo diri. Ganda. Oh. Oh. Napakaganda mga kasprakatak. Ang sarap maglaro nito dito. Di ba? Ayos kayo.
Ah, no.
Nakakaaliw panoorin, di ba? Langoy-langoy siya diyaw. Langoy-langoy, lutaw-lutaw siya diyaw.
Eh, so na na lalong ka na diya.
Ha?
Ah, wala na di.
So buhatan sa nato ni pukot mga kasprakatak. Karga nato diri bas likod oh. Karga nato diri sa likod pukot niya. Para atong patuyok-tuyokon dari, mangita pud siya isda ba. Lo. Nice kayo gyud oh. Wow. Sobrang ganda mang lutang niya no. Kulo kay. Ato na yung mga plastic eh. Pamunito na. Yato ba? Ato yun. Kuha po ko no.
Hmm.
Terus. Terus dulu kayo. Ganda. Di ba? Oh, parking sa dia. Ha? Oh, mana yang kan parkingan oh.
Man eh dapat dito ko.
<laughs> Naibat sa dia, di ka balumba ato. Oh, oh, oh. <laughs> Ano ra?
Oh, na, ikaw pala ihukot mo.
Da, nara na okay.
<laughs> Alright mga kaspraki. So, ayan na, ito yung maliit na lansa mga kasprakatak. Ayan. Gusto ko patakbuhin to mga kaspraki. Sana suportahan niyo ako sa vlog na to para makabili ako ng mga ang tawag doon, servo motor, yung motor niya mismo, brushless motor, at saka yung remote control niya mga kaspraki, para matingnan natin kung gaano kaganda to. So yun mga kasprakatak, sana suportahan niyo itong ano natin, content natin ngayon, para makita nato ug unsay sa kaganda magdagan niya. Walay tao magkuan ba, walay tao maghawid niya. Siya mismo yung tumatakbo dito sa tubig para makita natin mga kaspraki. Alright, so yun lang muna sa ngayon. Ito lang muna yung ipapakita ko sa inyo, no? Mag ano pa ko, magtigom-tigom sa ko. Then basta medyo kapos pa kasi tayo sa budget dahil medyo apiki man pud kayo nga atong YouTube karon. Sobrang baba kasi ng views natin, sobrang ano, tumal, no, walang masyadong nanonood. Ewan ko lang kung nasaan na yung mga ano natin, pero okay lang. Di naman natin ma-please yung mga tao. Pero sana ngayon mga kasprakatak, para sa <laughs> kalingawan nato ba, ato ni padaganon. Then ako lang gihangyo, akong kuan lang ko, nakikiusap lang ko sa inyo na huwag kayo mag-skip ng ads para mapatakbo natin tong bangka na to. Simpleng suporta lang mga kasprakatak para sa <laughs> paglingaw-lingaw na to ng bangka. Okay? So thank you so much, at yun. Diyan ka lang, di ano na siya. <laughs> Bye-bye.